Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Paglalambing ng ligaw na aso sa lalaking hindi nito amo, pinusuan online. Anti-cheating headgear na pinauso ng isang engineer professor, kinaaliwan ng mga netizen. Mag-ama mula South Africa, lumikha ng pinakamabilis na drone sa buong mundo. Furniture store na IKEA magkakaroon ng virtual Roblox store. At sa trending showbiz balita, Blackpink Lisa may solo comeback matapos ang 3 taon. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, I Choose You. At peace ang feels ng isang viral na aso na wagas kung magpalambing sa isang lalaki na hindi naman ito kaano-ano. Ang fur baby para bang nagpapahiwatig na gusto niya itong maging fur parent. Ang eksenang umantig sa puso ng mga netizen, panoorin sa trending report ni Arnold Herrera.
Whoa, looking at my drip, looking at your drip. Whoa, mommy, look at me. Oh, I'm
It's a furry nation! Likas na sa ating mga Pinoy ang magmahal at magmalasakit sa mga fur babies dahil sa angkin nilang cuteness. Kaya naman hindi maikakaila na talaga nga namang agad pumapatok ang anumang video o larawan nila online. Tulad na lang ng eksenang kumurot sa puso ng mga netizen kung saan makikita ang isang ligaw na aso na naglalambing sa isang lalaki. Isang lalaki na hindi naman ito amo o kaano-ano. Makikita rin sa viral video ang kalmadong body language ng ligaw na fur baby, mula sa nangungusap na mata hanggang sa marahang paghawak nito sa lalaki, na tila hinihiling na ituloy lang ang paghimas nito sa kanyang ulo. At dahil sa short but sweet encounter na ito, napakwento rin ng ibang netizens ng kani-kanilang sentimiento sa comment section. Ayon kay netizen Maria, ang kanilang napakabait na aspin na si Harvey ay dating stray dog at maituturing na best decision anya ang pagkupkop niya rito.
Sabi naman ng isa, hindi niya maintindihan kung bakit malupit ang iba sa fur babies. Samantalang ganitong klaseng pagmamahal lang naman daw ang gusto nilang maranasan. Dagdag pa ng isang ito, parang pinapahiwatig daw ng aso na gusto niyang maging amo ang naturang lalaki sa video. At maging ang TV actress at certified fur mom na si Heart Evangelista ay hindi rin napigilang maantig sa viral video. Sa ngayon, humakot na ng higit 3 milyong views ang trending video sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, fun twist to academic integrity. Sino nga namang mag-aakala na ang pag-exam at ang hindi pagkokopyahan ay magiging ganito ka-exciting? At sa klase pa ito ng mga kumukuha ng engineering. Dahil kasi sa pauso ng isang engineering professor na anti-cheating headgear, ang creativity ng kanyang mga estudyante ay nagsilabasan. Silipin natin ang mga fun and witty headgear design sa trending report ni Rose Babiera.
Epektibo raw ang pag-aaral kung nakakapag-enjoy ang mga estudyante. Kaya naman ang mga guro, kanya-kanyang pakulo pagdating sa pagpukaw ng atensyon at interes ng kanilang mga estudyante. Gaya na lamang ng engineering professor na ito na si Prof. AJ Gujilde mula sa Mindanao State University Main Campus, Marawi. Na hinamon ang kanyang mga estudyante na magdisenyo ng mga headgear. Ang mga headgear na ito ay suot ng mga mag-aaral habang nag-e-exam para raw iwas kopyahan. Ang mga estudyante, game na game naman sa challenge ni Sir. Sa iba't ibang paraan, ibinida nila ang mga hilig at interes. Mayroong ginaya ang disenyo ng online game na Minecraft. At ang iba pa, ginawa ang costume ng kanilang paboritong characters. Isa rito ay si Iron Man at ang isa ay si Yokai. Ang iba naman, ibinida sa mga headgears ang mga nakakatuwang memes na kapag nabasa ng katabi, bukod sa iwas kopya ay mapapatawa pa ang mga ito. At ang isang ito, talagang in-brand sa kanyang course na engineering at gumawa pa ng large size scientific calculator. At ang iba, sinimplehan lang pero labas naman ang pagkamapamaraan sa paggamit ng mga bagay na madaling makita sa bahay. Aliw na aliw ang mga netizen at maski si Sir AJ ay bumilib sa creativity na ipinamalas ng kanyang klase. Gumawa pa nga ang guro ng kanyang tala ng top 20 headgear designs, kung saan hinirang niyang top pick o top 1 ang multi-faced Minotaur na ito, na halos kamukha na ng orihinal ang pagkakagawa. Pero syempre, hindi nagpahuli ang mga crowd favorite na ito. Lubos nitong napatawa ang mga netizen pero ani ni Sir AJ, bukod sa tuwang dala nito, ito ay maliit na effort para patuloy na palawigin ang academic integrity ng kanyang mga estudyante. Good luck sa inyong mga future artist, este engineers. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, IKEA on Roblox. Sa unang pagkakataon, isang virtual store sa online game platform na Roblox ang ilulunsad ng sikat na furniture store na IKEA. Para sa upcoming virtual Roblox store na ito, kukuha pa ang pamunuan ng IKEA ng mga tao para gawing empleyado sa naturang virtual universe. Ang iba pang detalye tungkol sa tinawag na The Co-Worker Game, alamin sa trending report na ito. Tila swak sa mga miyembro ng Home Buddies na mahilig sa online games, isang virtual store sa Roblox ang ilulunsad ng sikat na furniture store na IKEA. Ang tinawag na The Co-Worker Game nakatakdang i-release sa June 24 kung saan mae-experience ng players na magtrabaho sa IKEA Virtual Universe. Sa mga inilabas ng larawan sa website ng naturang Swedish company, makikita ang isang company ID. Magsisilbing character na nakasuot ng kanilang yellow uniform, iba't ibang paninda tulad sa kanilang actual store at syempre di mawala ang signature showroom ng IKEA. 10 katao na edad 18 years old and above sa United Kingdom at Ireland ang hanap para sa virtual Roblox store na ito na makatatanggap ng sahod na nagkakahalaga ng £13.15 o nasa $16.79 kada oras. Ang mga successful applicant ay mag-a-assist sa mga customer at maaari ring mailipat sa iba't ibang sections ng naturang store mula showroom patungong Swedish Bistro para naman mag-serve ng kanilang patok na meatballs sa virtual universe. Samantala, ayon naman sa Country People and Manager for UK and Ireland ng naturang brand, ang hakbang na ito ay kanilang paraan para ipakita ang kanilang unique approach pagdating sa usaping trabaho. Para sa kwentong record-breaking, World's Fastest Drone. Kakaiba ang nahanap na bonding ng mag-ama na ito mula sa South Africa. Ginawa lang naman kasi nila ang pinakamabilis na drone sa buong mundo. Ang kanilang binuong drone may bilis lang naman na 397 kilometers per hour at opisyal na ang kinilala ng Guinness World Records. Ang nakamamanghang Peregrine 2, silipin natin sa trending report ni Millie Borja.
This is the fastest drone of its kind. It now holds the Guinness World Records title for the fastest ground speed by a battery-powered, remote-controlled quadcopter.
Isang father and son duo ang gumawa ng panibagong world record para sa pinakamabilis na drone sa buong mundo. May top speed na 480.23 km per hour. Binuo ng mag-amang sina Mike at Luke Bell ang Peregrine 2, na kalaunay kinilala ng Guinness World Record bilang fastest ground speed by a battery-powered remote-controlled quadcopter. Pero bago masungkit ang record, Maraming test at trials na pinagdaanan ang mag-ama, kabilang na dyan ang ilang malfunctions, gaya ng mga overheating ng mga wire at battery. Bago kilalanin ng Guinness na kompleto ng nasabing drone ng dalawang run ng flights. Ang shell ng Peregrine 2 ay carbon fiber, kaya naman mas naging magaan lang ito at madaling kontrolin. Nabuo ang drone sa pamamagitan ng 3D print na nilagyan ng mga motor, battery at niredesign sa hugis ng isang aktwal na drone para maging mas aerodynamic. Pero para po sa inyong kaalaman, hindi lang ito ang makasaysayang ginawa ni Mike Bell pagdating sa engineering at technology dahil ang ama ay isang kilalang architect at nagdisenyo ng Mbombela Stadium sa South Africa kung saan ginanap ang apat na laro sa 2010 FIFA World Cup. Habang si Luke naman ay isang content creator na kilala sa pag-review ng mga drone at camera sa social media platform na YouTube at Instagram. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, coming soon, Lisa. Matapos ang 3 taon, may solo comeback si Lisa ng K-pop supergroup Blackpink. Pero bukod pa riyan, nag-launch na rin ito ng kanyang sariling TikTok account kung saan wala pa mang isang araw ang unang video nito, agad humakot ng milyong-milyong views. Ang patikim sa kanyang upcoming single, tutukan sa Showbiz Report na ito. Coming soon, Lisa! Yan ang patikim ng Blackpink rapper and dancer na si Lisa para sa kanyang solo comeback halos 3 taon matapos mag-debut bilang solo artist. Sa inilabas nitong teaser, mayroon na ring pre-save links para sa upcoming release. Dahil sa announcement na ito, na-excite ang Blinks at agad nag-trending ang multiple Guinness World Records holder. Kasabay niya, nilaunch na rin ni Lisa ang kanyang sariling TikTok account na may username na lalalalisa_m. Ang unang video nga rito na humakot na ng milyong-milyong views, bida ang Money Hitmakers o ang isang street-style outfit doing cute and sexy poses, kalakip ang isang song clip entitled Coming Soon. Ang upcoming comeback song na ito ang kauna-unahang kanta na i-release ni Lisa sa ilalim ng kanyang sariling label na Loud. September 2021 nang mag-debut ito bilang solo artist, hatid ang kanyang record-breaking singles na Lalisa at Money.
Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. Pero bago po tayo tuluyang magpaalam, June na naman! Bukod sa ipagdiriwang natin ngayong buwan ang Araw ng Kalayaan, idagdag na natin sa ating listahan ang makulay at masayang pista ng Aliwan. Mark your calendars po dahil sa darating na June 27 hanggang June 29, matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya naman inaanyayahan po namin kayong makiisa, makisaya dahil pistay narito na, Aliwan Fiesta 2024 na. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.